Magandang umaga po sa lahat ng nanonood. Ngayon ay pag-uusapan natin ang isang sa mga grupong etniko ng Pilipinas at ito ang tinatawag na Waray. Ako nga po pala si Lizelle Ayas kasama ang aking mga kagrupo na sina Ayob Norhaina at Udi R D. Sa aking parte, pag-uusapan muna natin kung ano ang background at kasaysayan ng mga katutubong Waray. Ang mga Waray ay isang grupong etnolingwistiko na katutubo sa rehiyon ng Silangang Visayas sa Pilipinas. Sila yung mayroong mga pangunahing naninirahan mula sa pulo ng Samar, Leyte at Biliran. Meron silang malaking komunidad sa ilang bahagi ng Mindanao. Itong mga ma- mga Waray kilala sa kanilang mayamang pamana ng kultura, wika at natatanging tradisyon. Meron silang mahaba at makulay na kasaysayan na nag-uugat sa mga sinaunang panahon. So, una, alamin muna natin ang origins o pinagmulan ng mga Waray. So, maaari ito siyang masubaybayan ang um, pinagmulan nila sa pamamagitan ng pagkakaalam na itong mga Waray ay isa sa mga namigranteng nagsasalita ng Austronesian na dumating sa arkipelago ng Pilipinas libo-libo ng taong nakalipas. Naniniwala yung mga tao na itong mga settler daw na ito ay uh, nagtungo mula sa Taiwan sa pamamagitan ng dagat. Dala ang kanilang sariling wika, mga tradisyon nila at um, kaalaman nila sa agrikultura, and sila yung mga tulad ng ibang grupong Pilipino na kabilang sa malawak na uh, Austronesian na et- etnilinguistikong pamilya na kinabibilangan ng iba't ibang grupo sa buong Pilipinas at iba pang pulo sa Pasipiko. Ngayon ay dadako muna tayo sa mga early societies and cultural development ng mga Waray. So, bago dumating itong mga mananakop na Espanyol dati sa Pilipinas noong ika sixteen na siglo, ang mga Waray ay nagpapatatag ng kanilang um, sariling komunidad na may um, mga estrukturang panlipunan batay sa mga lokal na barangay or tinatawag nilang baryo na pinagmumunuan ng mga um, pinuno na tinatawag nilang mga dato or pinuno. Sila ay yung merong mga pangunahing mga magsasaka, nagtatanim ng bigas, ng mais, ng niyog, at iba pang mga pananim. Yun yung mga pangunahin nilang pamumuhay, kasama na rin yung pang- pangingisda, pangangalakal, at iba pa sa pang-araw-araw nilang pamumuhay. Kung saan ang mga bayan sa baybayin ay umunlad sa pamamagitan ng gawaing pandagat sa kabuuan. Sa panahon naman ng Spanish colonization and resistance, yung pananakop nila noong huling bahagi ng fifteen hundreds, ang pagdating ng mga manlalakbay na Espanyol ay nagmarka ng simula na uh, kolonyal na pamamahala sa Pilipinas, kabilang na sa relihiyo, rehiyon ng Waray. Ang mga Waray, katulad ng maraming iba pang katutubong grupo, ay tumutol sa mga um, pananakop ng Espanyol.
Sila ay lumaban sa um, banyagang pananakop sa pamamagitan ng iba't ibang pag-aaklas, kung saan ang pinakapansin-pansin ay ang pag-aaklas ng mga Waray mula noong fifteen eighty-seven hanggang fifteen eighty-eight na uh, pinangunahan ng mga lokal na pinuno nila. Uh, gayunpaman, ang mga pag-aaklas na ito ay uh, sinusuppress ng mga militar ng Espanya sa panahong iyon. Ganun din naman sa panahon ng pananakop ng mga Kastila, uh, pinakilala ang Kristyanismo ng, sa mga Waray. Uh, nagtayo ang mga misyonaryong Katoliko sa, ng mga simbahan at nagturo sa mga lokal na lugar tungkol sa mga paniniwala at kaugalian ng Katolisismo. Sa kabila ng matinding uh, impluwensya ng kulturang Kastila, marami sa mga Waray ang matagumpay na panatilihin yung kanilang elemento ng katutubong tradisyon at kas pinagsama dito yung mga kaulig, kaugaliang Katolisismo o kanilang paniniwala. Ngayon, tumungo naman tayo sa American period at ang language o pananalita ng mga Waray. Ang paglipat mula sa pamumuno ng Espanya tungo sa pamumuno ng Amerikano noong eighteen ninety-eight ay nagdala ng pagbabago sa Pilipinas, kabilang ang rehiyon na nagsasalita ng Waray. Ang kolonisasyon ng Amerikano ay nagpa-introduce ng bagong sistema ng edukasyon at ang wikang Ingles na may malaking impluwensya sa mga Waray. Uh, ganun pa man, nanatiling pangunahing paraan ng komunikasyon ang wikang Waray sa mga lokal na populasyon. Sa mga panahong ito, patuloy na umunlad ang rehiyon ng Waray sa pamamagitan ng pinabuting infrastruktura, pinalawak yung mga akses ng edukasyon. Marami sa mga Waray ang nakahanap ng iba't ibang klase ng trabaho sa iba't ibang uh, uri ng sektor, kabilang na yung mga agrikultura, pagtuturo, at negosyo. Uh, sa kabila ng epekto ng kolonyalismo, nanatili ang matibay uh, na pakiramdam ng mga uh, pagkakakilanlan ng mga Waray kung sino sila, na nakasentro sa kanilang wika, kaugalian at tradisyon. Ito ay patuloy nilang napanatili sa kanilang mga sarili. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang World War Two o yung ikalawang digmaang daigdig at modern day Waray. Ang digmaang ito ay malaki ang epekto sa mga Waray dahil ang rehiyon ay labis na naapektuhan ng mga labanan sa pamamagitan ng hukbong emperal ng Hapon at mga pwersang Amerikano. Nakaranas ang populasyon ng Waray ng malawakang pagkawasak, paglipat-lipat at pagkawala ng uh, hanap buhay sa panahong ito. Gayunpaman, uh, pagkatapos ng digmaan, ang mga Waray ay aktibong lumahok sa muling pagtatayo ng Pilipinas at ah, tumulong sa pagpapaayos ng mga komunidad, infrastruktura at ekonomiya. Sila ay nagsama-samang tumulong. Sa makabagong panahon naman, ang mga Waray ay patuloy na mahalagang bahagi ng bansang Pilipinas. Pinanatili nila yung kanilang pagkakakilanlan sa kultura, kasama na yung mga wika nila, sining at mga pista tulad ng Pintados Kasadyaan Festival na nagdiriwang ng mga mayamang kasaysayan ng kultura nila. Ang wikang Waray ay kinikilala rin bilang isang regional na wika sa Pilipinas at ah, nananatiling pinagmulan ng pagmamalaki at koneksyon sa kultura para sa mga tao sa silangang Visayas. Ang konklusyon naman ng aking pag-uulat na ito ay mahalagang maalala at ah, unawain natin na ang Waray ay may mahabang kasaysayan ng pagtitiyaga mula sa libu-libong taon, mula sa kanilang sinaunang ugat bilang isang Austronesian na nagsettle hanggang sa kanilang paglaban-laban sa kolonisasyon at ang patuloy na ebolusyon ng kanilang kultura. Pananatili ng mga Waray ang isang natatanging pagkakilanlan sa kabila ng pagbabago. Sa kasalukuyan, sila ay patuloy na isang masigla at ah, mapagmalaking lahi na nagbibigay ng kontribusyon sa magkakaibang kultural na mosaic ng Pilipinas. Ang matatag na espiritu ng mga Waray ay at mayamang pamamana ay isang patunay na kanilang pagtitiyaga, pagmamalaki sa kultura at pangako ah, sa pagpapanatili ng kanilang pagkakakilanlan para sa mga susunod pang henerasyon.